Okay, karon po ay November 28, 2024. Ang oras ay 6:21 na ng umaga. Okay guys, ito nakikita nyo guys, ito yung sudan na gilungkab sa iring gabi. So, mao ni ang sudan. Buwad o ginamos. Yan ang buwad na gilungkab niya ug kanang ginamos na gisa. Ug naa mo masud-an kini ginamos. Buntag, udto, hapon. Okay guys. So kay gilungkab man ni sa iring gabi guys. So atong hugasan ni guys. Hugasan nato ni. Kuha tubig. Nya. Hugasan nato ni. Lublob nato ni sa tubig. Yan. Lublob nato <clears throat> bago kanon ha. Kay nanay ni laway sa iring. Oh, kini sare. Kini lublob na mo nato sa kuan tubig kay nanilaway. Lisod ning magkaon tag nailaway, baw lang kayang ginamos. Naa ba kay kuan laway to. Kadyot lang ha. Okay. Karon guys, mangaon na ta guys og ito ang aking sud-an na buwad og ginamos. Pero bago na, para lami atong pagkaon, butangan nato og tubig, sabaw tubig. Yan. Para lami ang atong pagkaon, di ba? So kaon na guys. <coughs> Okay. Sa atong pagkaon. Ay, ginamos. Kalami nitong ginamos oh. Kanon. Buwad. Ikaw siling. Mo ni pagkaon sa pobre na lami na kayo. Pagkaon sa buntag, udto, hapon. Okay? Ha. Mo na itong pagkaon dito sa probinsya. Kaya may lain sudan. Pag nahurot ng ginamos, so dapat daghan, no? Mao niya. Kaya, ang tinuod patang kwartahan, di na ta mag-antos niini sa buwad o ginamos na mo ni makaguba sa kidney. Pero pag-istorya, kailangan kwaon lang untag paminsan-minsan o tagsa di yung buntag udto gabi. Mura man ay barato kay ang noodles, sardinas mahal man. So mura ang taon niya. So katong mga nisulti sa kuwag kwartahan, tagain na lang kog kwarta para pampalit na lang sudan og labas na kani ginamos. Mao na lang yung taon na ang inyong matabang sa kuha kaysa mandaot mo sa kuha na daghang kwarta, dakog bay. <clears throat> Ngari ako diri sa amoa. Ayaw na mo sige og istorya na daghang kog kwarta. Nya pag nahinabang sa gobyerno, moingon mo ayaw na na si Christopher Dublin man kay dako nagbay kwartahan.
Di na ko gusto untang mag-away sa inyo, guys. Sa uban ng mga naghunahuna sa dautan. Kay kapoy. Pag namatay ta diri sa kalibutan, wala. Matubang ka ta sa atong balaan na Ginoong Hesus. <coughs> Unya ang atong mga gibuhat paghukman niya. Luoy lang taon ng mga naghunahuna nagdautan. Makaluluoy. Na ilang hunahuna, dire lang sila sa yuta. <clears throat> Dire lang sila sa yuta nalipay. Wa sila maghuna-huna sa pikas kinabuhi. Kung unsay kahimtang ngadto. Tuwa ngadtong impyerno, kan adlaw gani napakainit, di gani ta makaantos, samot na ang kayo sa atong abuhan. Di makaantos, mapaso ta. Ano unsa pa ka sa impyerno? Wa nila huna-huna ana. Ang ilang huna-huna mandaot sa ilang isig katawo. Kaya ayaw magsuno, guys, sa mga inanang tao. May pinag-aralan pa naman sana. <clears throat> Mga tao naghuna sa ang datan. Ay nako, mga nagtrabaho sa gobyerno, dili man hinuon tanan mga daotag huna-huna. May nalang gihapon sila mga kauban na maayog huna-huna, matinabangon. <clears throat> Mao nay dakong pasalamat ako sa ilaha. Kanang mga nagtrabaho sa gobyerno na naghunahunag maayo, kaso nga lang ilang mga tao sulugoon naghunahunag dautan, pili-pili ba. Dapat akong panawagan sa tanan na nagtrabaho sa gobyerno, unsa man ang mga kahimtang sa inyong isig katawo, imbestigahan gyud na sila. Di sa maghunahunag dautan. Adtuon sa balay, pangutan-on unsa ba gyud ang tinuod na kahimtang, ngano na inini mo. Nya ipangutana sa silingan, diri sa silingan sila, dili yung sa laing purok. Kumbaga silingan ra diri sa duol sa ilang balay o di ka sa ginikanan, pamilya ba karon, igsuon. Kanang tinuod na prangka ba, kamatuoran lang isulti. Di ba? Kamatuoran lang isulti. Mao ta, guys. Salamat. Sunod na po. Ti prata. Grabe.